Ayan, so nalobat yung battery ng remote ko, kaya ayan, buti na lang nakakita tayo ng watch repair shop na kagaya po nito. Ayan, so <laughs> makakauwi na ako ng maayos pag nagawa yung remote. Ayan, so guys, ito pala yung remote ng aking Honda ADV 150. So, 2 years na rin to. Ayan, kaya naman siguro na-drain na yung battery or na-lowbat na, no? Ayan guys, so pag nalobat yung remote nyo, mahirapan kayong paandarin yung motor nyo. O kaya naman ay kapag nawala yung remote nyo, hindi nyo talaga mapapaandar yung motor nyo. Init. Kuya, pwede? Battery?
Tingin. Alis na sana ako eh. Hintayin ko lang kayo. Yung anak ko kasi papaalis. Kailangan kong yan sa school.
Ito po. Sabi kasi sa motor shop, sa ganito daw ako pumunta.
Bakit ah? May lalagay nyo na sa iba?
Ano pa?
Pinatingin nyo na sa iba to?
Hindi pa naman. Sabi lang sa motor shop, dito daw ako pumunta sa mga gumagawa ng relo.
Honda.
Same lang ba yan ng ano, battery ng relo?
Ewan ko lang, meron yung pahaba, meron yung maikli eh.
Ah, okay. Yung pabilog po, no?
Di pareho. Barya.
Madali lang pala siya open.
Oo, may suklitan eh. Tignan ko nga kung may tornilyo, wala naman.
Ano pa?
Tinitignan ko kung may tornilyo, wala naman.
Wala po eh, no?
Ano lang ang pinagbubukas dito yung piece, ay ano, yung ano, yung 5 piso yata, o 20, ay 5 pesos, o kaya piso.
Papaangatin. Oo. Pag humihinto ako eh, ang hirap ano eh, start.
Ah,
Ayun, yung battery.
laki. Yung original ng batera nito, kakapal, kung aanuin nyo, tagto 250 yun, ganito.
Ganun.
Yung original, yung pangalawa, 150 lang. Ano bang ilalagay nyo? Papalagay nyo?
Sige, doon tayo sa original.
Kung ba ayaw mong matanggal, yung pansilip, mabuti ng sigurado.
<laughs>
Yun. Mahirap
May magnifier si Kuya.
yung manunungkit ka nang hindi mo alam eh.
<laughs>
2032, ang katumbas nito ay Maxell, yung tagpo 250. Mahina lang yung China. Ganito yung China, oh.
Ay, yung China. Ah, nakakabili lang yan sa ano eh.
Mahina ito. Oh, ang maganda ito, original, Maxell. Yan ang talagang tunay na malakas.
Bablog ko to, kuya. <laughs> Ayan yan.
Oo, original to eh. Sa relo, maabot ng mahigit isang taon yan. Ewan ko lang dito sa remote akong kasi iba naman ang remote kasi hindi naman malakas kumain yata ito, yung mga ganun.
Ah, okay. Laging ano eh. Ayan, oh. Lagi kasing gamit ko yan eh. Gamit na gamit.
Ay, oo, pag lagi. Subukan nyo na lang kung magtatagal.
Dalawa yung remote na yun, isa nasa bahay. Di ko lang yung alam kung yung isa eh okay pa.
Kunin nyo na ata, ilagay ano yun natin.
Ayan. So, buti na lang naabutan ko pa si Kuya. <laughs> Ano po pangalan niyo?
Nestor Peralta.
Yes. Ayan, si Kuya Nestor. So, nagpunta ako sa mga
Ay! <laughs>
service center ni Honda. Ayan, so yung gamit ko kasi is Honda ADV.
Ay, oo, sa mga ano, wala daw sila.
Oo. Wala daw silang ano, tindang parts niyan or yung battery. Usually daw
Saka mahal doon, mga 5, 5, 5, 550 ang bigay niya.
doon. Pag umu-order daw sila, yung talagang ano na.
Yan, okay.
Ayan. Ayun, umaandar na siya. Hindi nga po pinipin niya. Ayun. Ayos. Galing naman ni Kuya. O, dito yan sa San Fernando.
Siyempre,
Ano po ito?
550, 750 pabigay nila yun sa iba. Kung bili mo nito pang reserva mo kung gusto mo. Dalawa lang to, wala na.
Okay na muna po yun. <laughs> So, ano nga po ito?
Okay.
San Fernando, no?
Ay. San Fernando, Pampanga.
Bayan ng San Fernando, Pampanga. Punta kayo dito kapag kailangan nyo magpagawa ng relo. Ano pa po ginagawa nyo?
Yes, relo lang. Ay, hindi na ako gumagawa ng
Puro relo. Tsaka yan ngayon, ayan. Yung battery ng sasakyan.
may
Ngayon lang po ba kayo nakagawa ng ganyan?
meron na, kaya lang madalang lang tong Honda.
Ah, usually ano pong brand?
Yung karamihan ng baterya niya, ano eh. May mga ganitong baterya kasi, oh. Iba-iba kasi ang baterya, boss.
Yan, pakita natin.
Buwang. Ng pang...
Ito yung mga battery, oh.
Oh, ito, oh. Yan, may ganitong baterya ng ganyan.
Ah, battery ng sasakyan pero ganito.
Oo, 150 ang ganyan. 180 ko binibigay para may 30 pesos din ako.
Galing niyo ang galing niyo naman po.
O, syempre, kailangan maingat ka sa ano. Hindi pwedeng naaarawan niya, maubusan ka agad.
Ah, okay.
Pag naarawan kasi ang baterya mo, maaalis din yung laman.
Ah, ganun pala yun.
O, sisingaw siya, hihigupin nung ano.
Ah, kaya siguro madali niyang nalobat.
Kaya pag nabuksan na, ay ibigay mo na.
Kaya siguro madali itong nalobat kasi minsan naaarawan to eh kapag nagda-drive. No?
Hindi, ang Maxell naman, matindi sa init.
Yan.
Maganda ang Maxell kapag malamig, yung mga Renata, Swiss na battery, yung galing sa ibang bansa, yun ang gusto nila, matagal.
Opo.
Tumatagal sila pag malamig. Pero ang sa atin, ang Pilipinas, nasikat Maxell.
Okay.
Kapag mainit kasi parang Honda ba yung motor, habang umiinit lalong lumalakas.
Opo. Okay, ayos. Eh, magkano po ito?
250 boss.
250. Sige po. Ayan, so okay na yung aking remote. You know. Bago na ulit. Kinakabahan ako kanina.
Kailan ba
Kala ko daw makakauwi eh. Dahil low bat. <laughs> Salamat po.
testing mo uli baka.
Testing daw natin. Yun! Narinig niyo?
Alright.
Ayos. Bayaran ko na po.
Ayan, oh, nasa video ako.
Wait lang po.
Kaya malakas yung nilagay ko kasi wala akong kawala, naka-video ako, delikado ako.
<laughs> Ayun.
Kaya yun malakas lang nilagay ko.
Panoorin niyo po ito sa ano ko ha, YouTube ko po. Ram Dalisay Vlogs.
Ah, ganun ba?
Apo. <laughs>
Thank you sa pag-ano nyo. Sana lumakas naman tong pwesto ko.
Ayun o, puntahan niyo po si Kuya.
Sana yung mga poki naman katulad mo ang lagi nagpapagawa dito para
<laughs> Ayos. Sige po. Ayan, so nakauwi na si Kuya. Nakalimutan ko magbigay ng sticker para mapanood niyo yung video na to. Ayan, buti na lang meron akong printer dito. Ayan, so na-print ko siya agad. So, iwanan ko na lang ito doon. Ayan, so kuya, iwanan ko to dito ha, para mapanood mo yung video. Ayan. Yun no, testingin natin. Ayos.